Good morning. Magandang umaga sa inyong lahat mga kaibigan. Welcome back sa ating munting channel na Garden of Kuya Koy. Uh, bigyan ko kayo ng update nitong aking ginagawang maintenance sa calamansi. Dahil ito na oh. Yan, nakapagpabunga na tayo. At uh, gahole na ang sukat ng mga bunga ng calamansi. Yan, araw-araw tayo uh, bumibisita dito ng saglit para lang ma-monitor. Kasi kung hindi natin maagapan ay lahat to maglalaglagan. Kasi yung uh, early stage, nagpabulaklak tayo, nag-apply tayo ng fertilizer at saka uh, fungicide. Yung foliar fertilizer ay patuloy nating nilalagay para masustain yung pangangailangan ng halaman sa nutrients. At uh, nang nabuo na yung mga bunga, tinigil na natin yung pag-spray ng pesticide for one week. Dahil sensitive yon sa pagkasunog. Dahil nakakasunog yung pesticide. Pero kapag nabuo na, after that week ay uh, tuloy-tuloy yung ating pag-spray ng pesticide sa kadahilanan na masyadong infested yung lugar na to dahil napapaligiran to ng sakahan. Ibig sabihin, walang gaanong nadadapuan yung mga peste kaya highly concentrated yung population nila dito sa aking kalamansian. So kinakailangan ng uh, madalas na pag-spray. Every three days nag-i-spray ako. Pero kapag malapit ng pitasin ay ititigil na natin yan kasi hindi na siya kailangan. Oh, pero dito, sa ganitong klaseng sukat ng mga bunga, kailangan pa rin natin mag-spray ng pesticide. Yan. Pwede ring tinunaw lang na dishwashing liquid. Haluan lang natin ng uh, konti lang na pesticide, yung may amoy, uh, pangtaboy lang, tulad ng malathion, perfecthion, bug wiper. Kasi yung mga pesticide na yon malalakas ang amoy. So kapag nalanghap yun ng peste ay uh, lilipad sila. Uh, lilikas sila dito sa ating taniman. Ah, tulad niya, no? So kapag maiwasan natin yung madalas na pagdapo ng mga insekto dito sa ating taniman ay uh, maalagaan na itong mga bunga na to. At uh, after one and a half months ay mapipitas na natin ang mga bunga.
So, ganun. Ang maintenance din na kinakailangan sa halaman ay yung pruning. Tulad niya sa ilalim mo, malinis na malinis. So, nagbawas na ako ng mga uh, maliliit na sanga sa ilalim ng puno dahil sa ginagapangan lang ng mga damo at uh, hindi naman gaanong namumunga. At kung mamunga man ito ay bumabagsak sa lupa, dahilan kung bakit hindi quality ang bunga o hindi malinis ang bunga. Kaya uh, ninais ko na linisin na lang yung ilalim ng mga puno tulad niyan. Anyway, marami naman yung sanga sa taas na kapag namunga ay hindi uh, hindi dadapo sa lupa. Ayan. Kung mapapansin nyo ay uh, medyo nanilaw yung mga dahon. Ito ay epekto pa ng summer na nakaraan. So, after ng summer, nag-spray uh, tayo ng pamatay damo, naglagay tayo ng pataba at nagpatubig. At pagkatapos nun ay namulaklak na yung kalamansi kahit na medyo naninilaw pa yung mga dahon. At uh, karamihan sa mga bulaklak ay nalaglag. Oh, halata naman, di ba? Kasi kung tuloy-tuloy yung pagkabuo ng mga bunga o ng mga bulaklak ay hitik sana sa bunga to. Pero dahil sa hindi pa ready yung mga dahon at saka sanga, karamihan ng mga bunga ay nalaglag. At yung natira ay magiging unang harvest natin after one and a half months. Yan. So kung iipunin to, marahil ay makakapitas din ng mga five kilos per puno. Ah, hindi bababa ng five kilos per puno. At yung susunod na magiging bulaklak nito ay marami na. Dahil sa magsisilabasan na yung mga bagong sanga at bulaklak. Tulad niya, no? Yan. Ito na yung magiging second generation natin na sanga at saka pagpapabunga. Yan. Although may mga lumalabas din na, you know, bulaklak. Pero mang ilan-ilan lang. So pinakang susunod na batch ng pagpapabunga natin ay dito na sa mga bagong sanga. Ayan. So, tuloy pa rin yung pag-spray natin ng foliar fertilizer na Manogreen. Yun ay complete foliar fertilizer, parang triple fourteen. No, na sa halip na ilalagay natin sa lupa ay spray natin sa mga dahon para magkaroon ng suplementong pataba yung halaman. Ibig sabihin ng suplemento ay karagdagang pataba. Tingnan niyo itong bunga na to habang dumadaan yung eroplano. <laughs> Yun o.
Medyo marami na itong bunga, ah, subalit hindi pa ito kasing hitik tulad ng una nating pagpapabunga. Na talagang uh, yung isang tangkay ay makakapitas ka ng mga lima hanggang sampung piraso. Ito mag-isa-isa lang bawat tangkay. Ayan. So, kung marami yung sanga, marami na rin tayong mapipitas. Pero yung pinakang maganda ay yung bawat tangkay ay makakapitas ka ng maraming bunga. Ayan. So sa ganitong kalagayan ng halaman, ng kalamansi, uh, regular maintenance ang kinakailangan. So the other day, nagpapasok ulit ako ng tubig. Uh, eh, may mga tanim pa akong pinya dito pero hindi ko na ito gaanong inaalagaan kasi maliliit na yung bunga tulad niya, no? Yan, kailangan ng matransplant. At um, magiging maganda na rin para sa maintenance kasi hindi na siya magiging uh, harang dito sa ating daanan. Ayan. So, i-sum up natin nung maintenance na kinakailangan sa kalamansi na tulad nito. Ito ay uh, three and a half years old. Ang maintenance na kinakailangan dito ay parang pag-aalaga na rin ng bonsai. Uh, hindi na tayo magpapatangkad dahil mahirap ang maintenance sa matangkad na kalamansi, maging sa pagpitas. So kinakailangan pruning, marcot para maiwasan yung pagtangkad ng mga sanga. At uh, babawas din tayo ng sanga sa baba. And then, maglalagay ng pataba, papapasok ng tubig, spray ng pesticide, foliar fertilizer at saka fungicide. Once a week. Pero kapag marami ang insekto, ah, kahit pesticide lang muna, every three days mag-i-spray tayo. Pero around two weeks bago pitasin ang bunga, itigil na ang pag-spray ng pesticide. Pwede nating dayain na lang yung peste sa pamamagitan ng pag-spray ng tubig na may konting sabon. Yeah, para wala ng contamination yung bunga doon sa span na two weeks prior to harvest. Yeah. So sa mga nagtatanim dyan ng uh, kalamansi, ito yung mga maintenance na ginagawa ko, ay maaari ninyong i-adapt para magiging successful din kayo sa pag-aalaga ng kalamansi. Ayan. Dahil mayroon akong kaibigan na mayroon din kalamansian, sabi niya, uh, mas nauna pa siyang nagtanim kaysa sa akin ng mga ara, isang taon. Pero hanggang sa ngayon ay wala daw siyang napipitas. So sabi ko, management ang kailangan para makapitas ng marami. Yung katiwala niya daw <laughs> ay namimitas lang ng parauso pero walang nakakarating sa kanya. Yun ang dahilan, ah, kulang sa maintenance. Okay, so yan muna mga kaibigan.
Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay sa ating munting channel na Garden of Kuya Koy. At uh, yung ating karanasan sa pag-aalaga ng mga halaman ay ibinabahagi ko sa inyo, hindi upang ipakita kung ano yung uh, galing natin, ha? Hindi, hindi pa tayo ganun kagaling. <laughs> Nag-aaral din tayo, pero yung aking ginagawa ay naibabahagi ko rin sa inyo para uh, baka sakaling makatulong. Alright, maraming salamat. God bless. Bye-bye.